Si Alejandro Ilagan Atienza, o mas kilala natin bilang Kuya Kim, ay matagal nang kilala sa telebisyon. Palaging masigla, palaging may trivia, palaging may ngiti. Pero sa likod ng lahat ng iyon, may kwento ng pagsisisi. Sabi ni Kuya Kim, kung maibabalik lang daw niya ang panahon, babawi siya. Babawi siya sa mga oras na wala siya sa tabi ng mga anak niya. Sa mga gabing hindi siya nakasabay kumain, sa mga umagang hindi niya nasilayan ang ngiti nila bago pumasok sa school. May asawa siya na si Felicia Hong Atienza, at tatlo ang anak nila. Si Jose, ang panganay, si Eliana, ang pangalawa, at si Emmanuel, o Eman, ang bunso. Ngayon, dalawa na lang silang mag-asawa at dalawang anak ang kasama. Kamakailan lang, pumanaw si Eman sa edad na labinsyam. At mula noon, mas lalong naintindihan ni Kuya Kim kung gaano kahalaga ang oras na hindi mo na maibabalik. Sabi niya, if you're not so busy, please be with Papa naman. Ngayon, nililigawan na daw niya ang mga anak niya para makasama siya. Masakit marinig, pero totoo, minsan lang sila bata. At hindi mo na maibabalikan ang oras na lumipas, pwede mong kitain ulit ang perang nawala. Pero hindi mo na maibabalik ang panahong gusto ka lang nilang makasama. Madalas iniisip natin, sapat na ang pagbibigay, basta may pagkain, tuition, at bahay, okay na. Pero sa puso ng bata, hindi pera ang sukatan ng pagmamahal. Ang gusto nila, maramdaman na importante sila, na kaya mong isantabi ang cellphone mo para makinig sa kwento nila. Na kaya mong tumigil sa trabaho kahit sandali, para sabay kayong maglaro o manood. Habang lumalaki sila, mapapansin mong unti-unti silang lumalayo. Hindi dahil galit, kundi dahil nasanay silang wala ka, at kapag gusto mo na silang makasama, baka sila naman ang abala, kaya habang may oras pa, bumawi ka, hindi mo kailangang maging perpektong magulang, kailangan mo lang maging nandyan, kasi sa dulo, hindi mo maaalala ang mga overtime, hindi mo maaalala ang mga bonus, ang maaalala mo ay yung mga sandaling magkasabay kayong tumawa, maglaro, o magyakapan, yun ang tunay na kayamanan, at yun ang mga sandaling hinding-hindi mo pagsisisihan.